Ayan mga idol, nag-aahon na yung motor. Oh my God, ang tarik, ang tarik ng dadaanan nila. Ayun. Dito sila nanggaling. Hindi ko inabot. Ayan, sayang lang hindi ko inabot. Pero talagang yung daan nila ay talagang hindi biro. Ayun na, mataas na. Malayo na. Ayun oh, para tinutukod-tukod niya yung paa. At talagang uh, gumigiwang-giwang yung uh, kanyang motor. Ayun na, mataas na mga idol. Ayan. <laughs> My God, ah, tingnan niyo naman yung uh, pinag, ayun na, yun na. Ayun, nasa taas na. Yung motor, yung motor talaga. Ah, grabe. Oh, nakarating na siya doon sa taas. Oh. Ayun, nagtuloy-tuloy na uli mga idol. Ayun, grabe talaga, ang taas na daan. Ayun, pataas na uli. Grabe ang lakas ng loob nila. Talagang ayun mga daan nila mga idol, hindi biro, hindi biro. Ayun na, ayun na, nasa mataas na. Ay siguro ay, hindi ko lang alam kung naabot pa na aking video, pero talagang ayan oh, so against the light tayo eh. Tingnan nyo naman mga idol yung bangin. Kung gaano kataas yung bangin dito. Oh my God. Ah, kayang-kaya pa rin nila. Kayang-kaya pa rin nila. Hindi sila natatakot. Eh ako nga hindi mga hasa, wala pa akong sakay. Ako maliban lang sa ako lang mag-isa. Ay talagang ano, ayun mga naglalakad yung mga estudyante. Ay grabe. Ayan oh, mga idol, kita nyo naman yung bangin kung gaano kataas. At hindi natin alam kung <laughs> ay sobrang uh, ayan oh. Ayan yung daan mga idol, yan yung daan. Ayan, tapos ito. So nilusong nila yan kanina. Nakita ko siya lumusong diyan kanina. At tapos yung kanyang inahon mga idol, kita nyo naman, ayan, kitang kita na sa video kung gaano katarik. Gaano katarik yung mga dinadaanan nila. At napapasok pa ng motor yung uh, ganitong klase ng daan. At uh, napakaputik pa mga idol, yung pang isa pa, uh, talagang uh, napahanga ako doon ng uh, ating uh, kababayan uh, katutubong mangyan. So bali ito yung uh, sinusunsun nila mga idol. Ito yung dinadaanan nila. Ayan oh, ang tarik. At pagkatapos ahon pa sila doon, oh, bali nasarol-asarol lang nila. Ayan na uh, yung uh, piniko. Piko-piko lang. Ayan oh. Eh grabe talaga. Ang lakas ng loob nila. Ayan oh, yung mga dinadaan ng motor nila. Ayan, at bago doon dumaan, ang tarik at uh, yung daan ng gulong nila ay talagang uh, mismong yun ang dinadaan ng gulong.
Grabe ang tarik ng ano ng daan. Ayan oh. Kita nyo naman na sa tayo pa lang ng daan, ah, alam na alam nyo na talaga yung ah, may kataasan talaga yung ah, kahoy. Eh yung kahoy, sorry. Yung daan. Ayan oh. At uh, kumpara naman doon sa aking pinanggalingan kanina, ayan oh, ang taas din. Yan, so dito sila dumaan, papunta dito. Ayan, kung ako nga ay hinihingal na dito pa lang sa daan na ito. Ay, grabe talaga. Ang gagaling ng mga katutubong mangyan. Ha? Wala silang katakot-takot <laughs> sa kanilang pagmumotor. Ang taas talaga nga bundok na bundok mga idol. Ang tataas ng mga bangin, oh. Ayan, oh. Pero talaga nga kahanga-hanga yung kanilang ginagawa. Ayan. So bali hanggang dito lang muna mga idol at uh, yun, eh, bibidyo ko mamaya yung aking dadaanan kung yung, uh, yung mga bagong gawan daan daanan dito. Yung konkretong daan na yan mga idol. Uh, napakalayo na. <clears throat> Ang layo na, ayan, nakita nyo yung nyug, oh. Yung talbos na nyug, ah, kapantay ko na lang. Ang taas ng daan, ayan oh. Ayan. So bali hanggang dito na lang muna mga idol at uh, ayan, mapagpalang araw muli.